Ito, mas maganda na ito, pumapabor na ito sa atin. At itong ah, move ni, ni, P- ni Allan Peter Cayetano, napakatalino.
Galing, no?
Napakatalino.
Oo.
So, ang sabi ni ano, naisip, napag-isip-isip siguro ni Allan Peter Cayetano na nagkakagulo tayo doon sa motion ni ah, ni ano ni Senator Bato de la Rosa na i-dismiss agad itong ah, impeachment case laban kay ba, ah, V P Sara Duterte. Tapos bilang siya ay isang abogado, nakasilip siya ng malulusot ng butas ngayon. Ibalik natin doon. Kasi alam natin na ito ay unconstitu- unconstitutional. Ibalik natin sa Kongreso, ayusin nila. Tapos ngayon, may dalawang question kung ah, hindi ba ninyo nilabag ang batas ng Pilipinas sa pagpapasa ng impeachment case laban kay V P Sara Duterte? At ang pangalawang tanong ay kung itutuloy ba ito ng twentieth Congress. Yun mm. ang kailangan nilang ibalik ngayon sa Senado. Kailangan kumbinsi, kumbinsihin nila yung mga senador do na tama yung proseso na ginawa nila, and at the same time, siyempre pag tama, ipagpapatuloy yan. So now, pag nabutasan sila dyan ni Allan Peter Cayetano, mauuwi ito sa wala. Mauuwi sa wala itong impeachment or else, uh, ang pinaka-worst doon sa mga pinklawan, mga, dil- mga dilawan at mga pulangaw, eh madidismiss itong kaso.